Samantala, naniniwala naman ang ilang mga mambabatas na masayang Pasko ang nakaabang sa sektor ng agrikultura. Ayon kay Agri Party-list Representative Wilbert Lee, kumpiyansa siyang bababa na ang presyo ng bigas, gayon din ang iba pang agricultural product pagsapit ng Disyembre, sa tulong na rin anya ito ng programa ng pamahalaan. Ikinatuwa rin niya ang pag-certify as urgent ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa panukalang nagbibigay ng mas mabigat na parusa sa agricultural economic sabotage. Umaasa ang kongresista na mabilis na itong mailulusot sa plenaryo matapos paaprubahan ang panukala sa committee level kamakailan lang.
Tingin ko dahil mag-aanihan na ngayon, no? Mag-aanihan na, and then darating na rin po yung ating pong inangkat na bigas, no? So, tingin ko ito ay magiging stable. Sa akin, itong ginagawa ng ating gobyerno ngayon na pinipilit po nilang ibaba ito pong presyo ng pangunahing bilihin katulad ng palay, katulad ng bigas, mga pagkain, mga vegetables and everything, ito po ay tamang hakbangin, no?